Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, ibabahagi ko ang personal kong karanasan sa paggamit ng SPayLater at Sloan at kung ano ang nangyari nung naging overdue na ako sa mga payments ko. Kung ikaw ay nag-aalala din kung paano haharapin ang mga overdue na utang o kung naranasan mo rin ang ganitong sitwasyon, sana makatulong ang kwento ko sa iyo. Una, gusto ko sanang linawin na gamit ko yung SPayLater at Sloan dahil sa mga kinakailangan ko at mga biglaang gastos. Pareho silang apps na nagbibigay ng Buy Now, Pay Later na option, so madali siyang gamitin at magaan sa simula. Pero, katulad ng marami, hindi ko rin naisip na baka dumating yung time na hindi ko na kayang bayaran agad-agad. Sa mga unang buwan, okay naman, mabilis magbayad, at ang mga reminder nila sa app ay maayos naman. Pero dumating din yung time na napuno na ang mga payments ko at biglang naging overdue ako. Hindi ko agad nakaya at doon nag-umpisa yung stress. Puno ng reminders, email blasts, at push notifications na nagsasabing overdue na ang mga payments ko. Nung una, okay lang, nagkaroon pa ako ng konting extension sa SPayLater. Pero, nung tumagal, naging aggressive na yung mga reminders hanggang sa mga tawag na sila. Oo, tumatawag sila. Pareho sa SPayLater at Sloan. Halos araw-araw akong tinatawagan, minsan maraming beses sa isang araw. Nakakatakot din, kasi natatakot ka na baka may mangyaring masama kung hindi ka magbabayad. Dumating din ako sa time na ginawa ko rin yung tapal-tapal system na siyang nagpalubog sa akin ng sobra. Andun yung need ko magbayad sa bills ng bahay, may personal na gastusin din ako gaya ng pagkain, pamasahe sa trabaho, need magbayad sa schools ng mga kapatid ko at madami pa. Pero, isang bagay na natutunan ko, hindi ko dapat hayaang mangyari ang sobrang stress. Kung hindi ko kayang makipag-usap o kung hindi ko pa kayang bayaran, ang unang dapat gawin ay mag-explain sa kanila. Sa SPayLater at Sloan, may option na mag-chat or mag-message sa customer service. I-acknowledge mo lang kung anong nangyari at ipaliwanag na nahirapan ka sa pagbabayad. Mahalaga na hindi ka magpanic at ipaliwanag mo lang ang sitwasyon mo. Sa unang pagkakataon na nag-message ako, na-relieve ako dahil naintindihan nila ang sitwasyon ko. Wala namang mangyayaring masama kung makikipag-communicate ka ng maayos. Pero kung hindi mo talaga kayang makipag-usap at masyado ka ng stressed, okay lang na magpahinga muna. Wala namang perfect na solution para sa lahat ng financial struggles. Pero ang pinakamahalaga, huwag mong hayaang mag-overwhelm ka.
Kung wala kang pambayad, wala tayong magagawa, di ba? Mahirap, pero importante pa rin na kalmado ka. Mali man na hindi ko agad nasolusyonan ang overdue ko, pero kung yon ang kailangan ko para hindi ako magkapanik, ayos lang. Ang pinakamahalaga ay hindi mawalan ng peace of mind. Dahil kung magpapatuloy ka sa pagkabalisa, mas lalong magiging mahirap. Bilang advice sa mga nakakaranas ng parehong sitwasyon, kung hindi mo kayang bayaran agad, ipaliwanag mo lang sa kanila. Kung hindi mo kayang makipag-usap pa, gawin mo lang kung ano ang makakapagbigay sa'yo ng peace of mind. Ang mga apps tulad ng SPayLater at Sloan ay may mga consequences kung hindi ka magbabayad on time. Pwedeng mahirapan ka sa mga future loan applications. Pero kung talagang wala, wala tayong magagawa. Ang importante, magpaliwanag ka at huwag kang magpanik. Huwag kalimutan, mas mahalaga ang mental health mo kaysa sa mga utang. So, kung ikaw ay may overdue na ngayon, tandaan lang na kumalma. Magkakaroon din ng solusyon. Kung may mga tanong ka o karanasan na nais i-share, feel free to leave a comment below. Laging tandaan, hindi ka nag-iisa sa mga ganitong sitwasyon. Salamat sa panonood.